Hmm.
Pag mayroon pupunta dito, maghanap sa akin kahit sino. Sabihin mong wala ako, umalis. At babalik na lang sila bukas.
Hmm. No, sige sabihin ko ma, wala ka dito tapos balik na lang sila bukas.
O sige.
Uy, kuya, ano pa kailangan niyo?
Oo, nandiyan ba si mama mo?
Ah, wala pala po, kakaalis lang niya. Ah, balik na lang po bukas.
Kasi nandito yung cheque ni mama mo. Kasi hindi siya pumasok kanina.
No. No. Oh, eh sige, sabihin ko lang sa kanya mamaya. Pumunta ka ba dito? Balik na lang po bukas.
Oo, sige. Hindi ko lang iiwan to?
Sige. Ah, wag na, wag na po. Okay lang, okay lang. Oh, sige.
Oo, sige.
Chris, sino yun naghanap sa akin?
Ah, si kuya pala, nagdala siya ng cheque para daw sa'yo.
Ba't di mo ako tinawag?
Eh sabi mo, pag meron pupunta dito, sabihin ko wala ka dito, balik na lang sila bukas.
Wala ka talaga, chicken na yun.
Mom!